Kaya may tanong, Jo Marie, pag umalis ka ba sa company, eighteen years in service, may maku... Kapag ka nag-resign, no, walang separation pay kahit one hundred years pa, Jo Marie. Wala talaga sa batas yan eh. Yan ang mahirap eh. No, wa-, walang resignation pay. Walang resignation separation pay sa batas. Actually, isa yan sa mga panukalang batas nung eighty-five Kamanggagawa Party List. No? Sinusuportahan ko kasi yun yung Kamanggagawa eh. Na gumawa ng batas na magkaroon ng separation. Kasi ano naman talaga eh. Kumbaga walang kakwenta-kwenta itong mga batas natin. Wa-, pagka kahit gaano ka nakatagal sa isang kumpanya tapos ikaw ay nag-resign, wala kang makukuha. Final pay lang. Sayang yung, yung ginugol mong oras, pagod, yung buhay mo doon sa kumpanya. Pero sa ngayon, walang batas eh. Yun ang mahirap eh. Kaya kailangan talaga magluklok tayo ng mga, ah, congressman, senador, no, na, na may puso para sa manggagawa. Kaya nga sinusuportahan ko yung Kamanggagawa Party List number eighty-five kasi isa yan sa mga unang-una nilang gagawin. Good noon, ha, good P M, Kitty Cat, tsaka Samuel. Nakakalungkot, Jo Marie, no? Uh, na walang, wala kang makukuha kahit eighteen years ka na. Final pay lang pag nag-resign. Wala eh. Puro mga may-ari ng negosyo yung mga congressman at senador eh. Wala tayong magagawa. Eh, siyempre, kung sila may-ari sila ng negosyo, congressman sila, gagawa ba sila ng batas na ma-, ma-, magagastusan sila? Diba? Yun, ganun lang, basic na basic lang yung logic nun eh. Pagka ang nakaupo siya sa Kongreso, Senado, may-ari ng negosyo, hindi yan gagawa ng mga batas o hindi yan, hindi talaga yan magtutulak ng mga batas na para sa mga manggagawa. Kasi pag para sa manggagawa, ibig sabihin, magagastusan sila. Ah, simpleng logic lang eh. Hindi natin kailangan laliman eh. Good afternoon, Lucky Me. Aim, pwede ba kumuha C O E kahit nag-awol? Ah, ito ah, yung C O E na yan, dami nagtatanong yan eh. Ang, ang Certificate of Employment kasi, isang pirasong papel lang yan eh. Hindi ko alam kung bakit may mga kumpanya na pinagkakait yan eh. No? Ah, kahit nag-awol ka, kahit ano pang ginawa mo, pwede, pwede naman talagang humingi ng C O E, ng Certificate.